Anom na magkakataid na tindahan sa Tamban Port sa Barangay Tamban, Tinambac, Camarines Sur ang natumtom ning kalayo alas tres nin aga kasudma. Sigun kay Senior Fire Officer three Damaso Bunco din the third, an officer in charge kan Tinambac Fire Station, sarong concerned citizen ang nagpaabot sa inda kan insidente. Tulos man daan ninda ining pigrespondihan. Sa kusog kang kalayo magin an Goa, Calabanga, asin Lagonoy Fire Station na nagtabang naman sa pagpalsok kang kalayo. Alas siyete y medya na nin aga kan parehong aldaw kan maideklara ining fire out na uminabot sa ikatulong alarma. Sa impormasyon, nagpuon sa tindahan kan sarong Janet Gianan ang kasulo alagad sa kung ano ang kausa ini ang padagos pang pig-iimbestigaran kan otoridad.
Buti na lang yung katabi, dalawang malaki pang kuwan doon, hindi nadamay, at saka yung uh, opisina ng uh, Coast Guard. Kasi yung tao naman nagtulong-tulong na makuha yung... Kasi kung lumipat doon sa Coast Guard, maaari yung dalawa pang malaking tindahan, para isang residential, madadamay pa rin.
Mayo man na nakulugan sa insidente, pigkakarkulo naman na abuton sa un milyong piso ang winalat na danyos kang kasulo.
Yung sa sunog, ma'am, sa aming kuwan, ma'am, sa electrical, usually doon, ma'am, sa mga appliances. Kaya yung ating kababayan, uh, pag alam na nila na may kalumaan na, at saka yung sa mga eh, sa connection, octopus connection, uh, iwasan na yun.
Mientras tanto, basado sa datos, puon kang bulan nin Abril, ini na ni kaapat na kasulo na naitala sa nasambit na banwaan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.